Yung truck natin guys sa checkpoint. Ngayon ay may penalty tayo. Inalat eh.
Good morning mga kanegosyo. Ngayong araw nga pala ay mamimili ulit tayo ng mga paninda nating bigas dahil kunti na lang ngayong stocks ko na hasmin ay mamimili na naman ulit ako. Yung nakaraan kasing pinick up ko ay ibang variety rin ng bigas. Yun na yung mga local rice natin dito sa Pilipinas. Ang pipick upin ko ngayon ay imported, yung galing sa Vietnam to na bigas. Ito nga pala yung kunting pasilip sa aming pwesto.
Tol, shout out tol. <laughs> Shout out natin si Talipapa. Suportahan nyo ang kanyang YouTube channel. <laughs> Talipapa TV. <laughs> Nagbibigay siya ng mga pa-freebie sa kanyang YouTube channel. Kapag mag-comment ka, meron kang isang libreng talong. <laughs> Talong. Iba ko ng talong, chok. <laughs>
Ito nga pala ang aking pasilip sa aking munting tindahan. Yung sa kabila pala ay sa grocery ng kuya ko. Ito yung sa akin yung bigasan at mga feed supply. Dati rin pala ako yung nanonood lang rin sa mga gumagawa ng mga ganitong content. Nakakatuwa kasi panoorin kapag mag-i-start ka ng sarili mo rin ganitong negosyo. Magsi-search ka talaga sa YouTube kung kukuha ka ng mga idea kung ano yung mga dapat gawin or itinda kapag ganito yung negosyo mo. Kaya sa akin, sinishare ko sa mga subscriber ko yung hindi naman sa daily routine ko. Minsan lang kasi mag-post or gumawa ng video. Kaya ayun, pa singit-singit lang, medyo busy kasi. Ito pala yung mga variety ng mga bigas ko. Ito yung brown rice na to ay pagkain lang yun ng aso. Kumbaga hindi siya, pwede rin naman kainin ng tao, pero kalimitan dito pagkain siya ng aso. Ang benta ko pala ng per kilo niyan ay 35 lang siya. Mura lang kasi yung puhunan niyan. Ito nga pala yung mga stocks ko nakaraan. Nabawasan na rin kahit papano. Ito nga pala, nagtinda na rin ako ng kung ano-ano. Yan, mga langis, mga bulb. Basta't kung ano yung pwedeng pagkakitaan or itinda, itinda nyo na. Lahat ng diskarte gawin nyo para lang bumenta. Ito nga pala yung piso wifi ko na lugi na to, kaya binibenta ko na. Mahina kasi yung internet dito sa amin. Bali yung bili ko dyan ay 10,000, binibenta ko na lang ng 7,500. Mahina na kasi yung internet dito, bahala na basta't mabenta lang yung kahit lugi.
Ito nga pala yung stocks ko sa likod. Bali, mga asmin yung pipick upin ko, yung ganyan kulay blue. Perfect asmin. Kunti na lang kasi. Yan yung dilaw Princess Asmin yan. Imported din pero hindi siya katulad talaga ng variety ng imported asmin. Imported din siya pero medyo mura lang yung puhunan niya kaya yun, mababa yung bintahan. Mababa yung puhunan na binigay sa akin, mababa rin yung benta ko. Bale yung pinapatubo ko pala dyan sa kada 25 kilos ay 50 pesos. Yun talaga yung kalimitang presyuhan ko dito sa akin. Sa inyong lugar, depende sa inyo kung ano yung ibibigay nyo. Plano ko rin sanang mamili ngayon ng mga feeds kaso nawalan ako ng gana kasi nahuli ako sa checkpoint. Ito nga pala, chinecheck ko na yung mga stocks ko na feeds kung ano yung mga wala dito. Bago ako bumiyahe ay pinaliguan ko muna yung truck ko para pogi. Bali surplus ko pala ito nabili. Pag brand yung truck kasi medyo may kamahalan, baka ma-short tayo sa budget natin sa puhunan sa bigas.
Ngayong araw guys ay mamimili tayo ng mga bigas natin. Papunta na tayo sa supplier natin.
Ito nga guys, sa mga punto na to ay gigil na gigil na ako at gusto ko nang bumili ng bigas. Pero sa kasamang palad, meron palang checkpoint doon sa unahan. Akala ko kasi yung register na ng truck ko ay hindi pa expire, ayun hindi ko na check. Ang bilis ng panahon kasi kapag nagnenegosyo ka makakalimutan mo talaga kung anong date na ng araw, pati yung oras makakalimutan mo yan. Sa sobrang dami mong iisipin. Hindi naman sa tinatakot ko kayo magnegosyo pero ganun talaga yung mangyayari.
Yung truck natin guys sa checkpoint. Ngayon ay may penalty tayo.
Oh no!
Kinalat eh. Ito pala guys yung ticket na binigay sa akin. Yung penalty. Driving and unregistered. Nakalimutan ko kasi magrehistro. Nakumpiska yung plaka ang ko natin, ang lisensya. Kailan tubusin, magkano kaya to? Magkano kaya yung ganitong penalty? Inalat tayo ngayon guys, nahuli tayo sa checkpoint. Hindi ko kasi natingnan yung expiration ng truck ko kaya yun. Natikitan ako ngayon. Malas. Inalat tayo ngayon guys. Nahuli yung natin truck dahil hindi expire yung registration. Kaya yun, may penalty tayo ngayon 12.5 sa expired ang rehistro ng truck. Tapos kinumpiskate yung yung license. Laking problema to.
Sablay ang biyahe natin ngayon, nalugi tayo imbis kumita. Kaya kailangan mag-ingat tayo sa sunod kapag hindi nakarehistro ang mga service natin para iwas lugi. Sayang din yun, pangpunan pa yun, 12,500. Sayang.
At ayun guys, ay nandito na ako sa pipick upan ko ng Perfect Hasmin. Dito pala ako kumuha ngayon ng bigas kasi mabilis dito. Sa gilid na siya mismo ng National Highway. Maganda rin dito mag-pick up kasi mababa yung bigay nila ng mga bigas dito. Bali yung pinick up ko pala ngayon ay konti lang. 150 sako siya na naka 25 kilos.
Ha?
Bali ang puhunan ng kada 25 kilos nito, yung bigay sa akin ng isa kong supplier ay 1,300.
Dami ulian niya, mga hayop na ako na yan. What? Expired ang kan.
Bali sa 195 sakos na 25 kilos na kinuha ko, ay nagpuhunan ako dito ng 195,000. Yun lang. Bali, kailangan kapag magbibigasan ka rin, kailangan may puhunan ka na kahit maliit lang, kahit 30,000 goods na yun eh. Makakapagsimula ka na niyan. Kahit sa tatlong variety lang ng bigas yung bilhin mo, okay na yan.
Ayun guys, na share ko lang yung experience ko na yun. Doon ako nalulong sa online sabong na yan. Yun yung bisyo ko dati. Ubos yung ipon ko doon. Tapos yung puhunan ko sa bigas na damay. Kaya yun, umutang na lang ako sa supplier ko ng mga pampuhunan ko. Kaya paunti-unti nakabawi rin. Isang taon yun nagtiis ako na hindi ako nag-inventory ng mga stocks ko. Kasi wala na, ayun na, nalulong na. Wala ka nang ganang, basta't wala ka nang gana yung pakiramdam mo. Kaya kung kayo magninegosyo rin, huwag niyo samahan ng sugal dahil malas talaga yan guys. Malulugi lang yung negosyo nyong itatayo. Mauubos yung mga pundar nyo, mga ipon. Huwag na huwag kayong magsusugal. Yun lang yung payo ko sa mga magninegosyo rin. Or nagnegosyo na tapos nagtatry-try magsugal. Yan, wag na wag kayong magsugal. Sayang yung pera nyo dyan. Yung in-deliver sa atin na timbang ng kan, imported dasmin.
20.
Ayun na, ilang kanya to. 28 kilos ngayon, bubuksan natin to. Kung anong laman. Sobra eh. Dapat 25 kilos lang to eh. Ayan. Nakasilyo pa yan ng dalawang tahi. Bali 3 kilo yung sobra niya, kaya titingnan natin kung anong laman nito.
Sobrang bigas, 25 kilo.
Kaya pala sobrang bigat, no?
Tamo ko, ipagbuhat ko.
Ramdam din talaga na.
Ilang kon kayo yung ganyan?
Rek!
Ngayon mo kayo.
May
Tama, iba-vlog ni Idol.
Pambawi ba?
3 kilo eh. Tama na.
Sobrang 3 kilo. 28 kilos.
Sobrahan siguro yung kanila.
Tsambahan mo ba ganitong bili ka?
May nakabuo dyan.
Ay, okay.
Baka may nakabuo ng ginto.
Baka may ginto silang sinama.
Russia bo.
<laughs> Siya buhay mo? <laughs> Solid.
Ano all?
Bura.
Sobra. Tabi mo lang dyan, boy. Tabi, pag may mapansin ka mabigat.
Ilang kilos yan, boy? No! Ilang kilos yan?
Tatlo. Tatlo ang sobra.
Pag ganyan ko.
Ito siguro.
Galing mo.
Pag sobra to, jackpot to.
Diba?
Guys, ang angas nila, guys.
Na-observe niya, mabigat eh. Sobrang takal doon sa Vietnam.
Wala guys.
Sobra na naman ngayon na 2 kilo't kalahati. Tingnan nyo. Bali, pangalawang sako na to may sobrang jackpot to pag ganito. Ayan o. 27.5. Dapat 25 kilos lang. Panalo na naman tayo ng 2.5.
Kalahati na.
Perfect Hasmin. Swerte. Ito yung butil nyo na imported.
Rek, nakadalawa na kami, Rek!
Yan. Bale, ito na yung bagong baba. Bagong babang hasmin. Ito yung mga stock nating local rice. Local rice.